Ayan, nagbabalat na. After ilang days ng paggamit ko ng Paz Result, ayan, nagbabalat na. Hindi siya masakit, kahit na nagbabalat siya, hindi siya masakit. Basta ang ano lang, pag nagbabalat na, huwag nyo siyang pipilitin tanggalin. Huwag nyo siyang ipipil, basta hayaan nyo lang siyang matanggal ng kusa. Matatanggal siyang kusa. Ayan. Ayan kasi yung tinatanggal ko, ayan eh. Marami na ako nagamit na ano, nasira yan. Nagkaroon ako ng mga ganyan nung gumamit ako ng mga matatapang na set. Ngayon, ayan, unti-unti na siya nag-aano. Then, ano na siya, nakikita ko na yung ano, yung magandang result. <laughs> Ano pa ba sasabihin ko? O, ayan ah. Walang filter yan ah. Wala, hindi to ano, hindi to one. Hindi ako mag-aano ng ano, ng hindi safe. Kasi yung skin ko kasi ay sensitive. 62 na ako, pero tinan nyo naman, ayan o. <laughs> O, di ba? Maganda siya. Basta ano lang, tamang paraan lang ng paggamit. Siyempre, pagka lalabas kayo na mainit, maglalagay kayo ng sunblock. And then, dati ang ginagamit ko lang ay moisturizer sa mukha kasi nga natatakot akong gumamit ng mga kung ano-anong panlagay sa mukha. Ngayon, ayan, gumamit ako uli ng set at tinry ko ang Paz Result. Ayan. Nagbabalat siya, pero hindi siya masakit. Kasi itong toner kasi na to, itong toner na to, ay maano siya, malamig. Pag pinapahid nyo yan, malamig. Kaya kahit na nagbabalat siya, medyo may ano siya, siyempre mapi-feel nyo yung pagpasok nito sa skin nyo, yung pag dinadampi nyo. Pero hindi siya masakit. Sa akin, hindi siya masakit. Para sa akin. <laughs> Malamig kasi siya pag pinapahid. Ayan. Maganda siya. Pagka nagbabalat, hintayin nyo lang siya. Huwag nyo siyang pipilitin na tatanggalin. Kasi pag tinanggal nyo yan, siyempre, maaano yung skin nyo, yung parang mapupuwersa siya. So, ayun. Basta hayaan nyo lang. Hayaan nyo lang siya. Ayan. Medyo gumaganda na, ano na siya. Lumalabas na yung totoong skin. Kasi tatanggal niya yung mga dry skin eh. Ayan. Medyo so far okay siya. Hindi siya ano, hindi siya katulad ng iba na mas sobrang tapang. Nagbabalat pero hindi siya masakit. Ayan.